Hi guys! Alright! So magandang magandang araw po sa inyong lahat. So maganda ang araw po pero super napakalamig pa rin po sa Japan. So month of March na po pero grabe guys, malamig pa rin po. So this time is, saan nga ba pupunta si Kindnesh? Pupunta ako guys, maglilibot ako dito. Bakit nga ba ako maglilibot dito sa lugar ko? So ayan po, i-share ko lang po sa inyo. Unang-una po dahil gusto ko po na parang yung kwarto po ng aking unika iha, gusto ko po kasi parang baguhin ko po yung ano niya, yung mga pinaglalagay ng mga damit niya. Ayan po. So dahil nga po habang tumatagal, lalong sumisikip dahil nga po parami ng parami ang damit, di ba po ganun. And then so naghanap ako ng paraan. So pupunta ako ngayon sa home center at higit sa lahat po guys, nakapasa na po kasi sa driver's license po. May driver's license na po yung anak ko. Nakapasa na po siya sa driving school at naipasa niya rin po ang 100 items. Kaya nagkaroon na siya ng driver's license po dito sa Japan. So, sa mga hindi pa po nakapagsubaybay sa akin, sa actually po na vlog ko na po yung tungkol po sa pagkuha ng driver's license po dito sa Japan. So, ngayon po is, konting ano ko lang po guys, update ko lang po sa inyo. Sa pagkuha po ng driver's license po dito, need nyo po na kung halimbawa nakapasa na kayo sa driving school, pupunta na po kayo sa mismong parang police station po siya guys. Yung parang sa, kumbaga may mga ano dito ahensya ng gobyerno po na doon kami talaga mag-i-exam. Yun na po yung final. So sa driving school po is driving lang talaga, pasado na po tayo. Pero yung pinakahuli po na challenge sa mga driver dito sa Japan, grabe pahirapan po talaga guys. Hindi lang mahal, hindi lang napakamahal, kung hindi may examination po na 50 items and 100 items. Alright, so kapag hindi ka po nakapasa sa unang exam ng 50 items, hindi po kami pwedeng pumasok sa driving school. And then kung nakapasa naman po, papasok na po kami sa driving school. And then after po, nakapasa na po namin yung actual driving, babalik na naman po kami ulit kung saan nag-take kami ng 50 items para kukuha na po kami ng 100 items po para sa final na po na driver's license. Alright! So, ayan po guys. So, ngayon kasi may work po yung anak ko, hindi po namin siya nakasama. So, magtingin-tingin kami guys. Maglilibot po ulit si Kindnesh. So, magtitingin kami ng mga second hand po na sasakyan. So, para sa anak ko po guys, need ko po na yung sasakyan niya muna. Iba talaga yung gusto niya na sasakyan. Pero sabi ko po na kung pwede, wag muna dahil masasayang lang kapag medyo may kamahalan dahil nga po baguhan na driver. Medyo worried lang po talaga kami mag-asawa guys. Alright, so this time po is please po samahan niyo po ako ngayon sa aking paglilibot po dito ngayon.
Alright guys, ayan. So, nandito naman po ulit si Kindness sa Viva Homes kung saan is dyan po talaga ako bumibili guys ng mga kagamitan po sa kusina or sa bahay. Depende po sa hinahanap po natin. Ngayon kasi mas marami pong available dyan ng mga kurtina. So yung anak ko po kasi guys, may gustong ibang kulay na naman po na kurtina sa kwarto niya. So hindi niya po ito alam. Surprise ko po ito sa kanya na may plano na naman si Kindness sa kanyang kwarto guys. Naguguluhin ko lang po. Dahil may pasok po siya ng Sabado at Linggo. So wala siyang idea kung ano yung gagawin ko sa kwarto niya. <laughs> Alright po.
Basta kanin karne mo. Ninang.
Dalawang lapad. Pang ano to, mga ano lang, mga pang kwarto-kwarto yung ibang ref, mga maliliit ba?
Ano ko dako na kayo.
Or isang tao. Saan na yan? Cortina. Ay, magdala tayo nito sa Pilipinas, oh. Yung ganito ba? Yung ganito guys, gusto ko pag uwi ko nito, magdala ako nito para magamit doon sa Pilipinas. Mas maganda po kasi ito guys. And then pwedeng mag-ihaw-ihaw. Yan. So isa ito sa mga plano ni Kindness na mabitbit ko ito sa airport, no? So sa ngayon, hindi muna ako bibili nito. Yung malapit na po ang biyahe ni Kindness. Pwede ba ito sa package? Ah.
Pwede na nila ipasok, bit ito bro.
Ha?
Kaya Magno, ginabit-bit, rami kaya Magno.
Pero pwede po sa airport lang, di ba? Ano, bagahe?
Oh, na, ini karton.
No?
Ang kay nani, anong karton, pwede ra.
Ayan lang, no?
Kaya Magno, inana raman. Bit-bit ra ni mo.
Ano ba yung pwede sa atin, yung sa Pilipinas? Paloma ba yun?
Ako si LGBT na kabal. Sila may sigal.
Dito guys, pag magdala po tayo, ayan, may ano po siya, iba-iba kasi ang brand. May mga brand po na hindi pwede sa Pilipinas magamit. Ayan. So, ibang-ibang kamag-anak ko, ganito na yung ginagamit nila. Parang ito yata yun, yung Paloma. Yan po. So, magdadala ako nito. Ay, hindi ako nagbili doon sa Pilipinas ng bago. Kasi nga, plano kong magdala po. Yan. Okay. Right guys. Dito tayo guys. Proceed tayo sa ano ni Kindness. Sa kortina po ang hinanap ko.
Alright guys, andito na tayo. So ito guys, pwede rin po kasi dito na ano yung parang bagong bahay ka, gusto mo magpatayo ng bahay or may nabili na agad, pwede din po dito guys magpagawa yung sukat mo po talaga mismo or ano yung design. Kaya may mga ano sila dito. Yan. So kailangan lang po talaga ng time. Okay? So dito tayo, malibot-libot tayo guys kasi yung bibilhin ko lang naman kasi sa kwarto ng anak ko. Yan. So hanap tayo ng ibang ano. Kasi gusto ko kasi yung nakaset lang siya. Yan, ito, pang ano to guys, sa bintana talaga ito. Hindi gaanong ano. Eh, yun naman yung mahaba yan. Okay. Ito na sa taas, ang ganda. Mga pang Japanese na ano din yung kabila oh. Mukhang konti lang ngayon ah. Right guys, dito banda, medyo ano pa to. Medyo yung iba mura. Yan. So yung iba nakakahalaga ng ayan, 6,000. So siguro sa atin mga almost 2,500 pesos. Ayan, yung isang set niya. Okay. So hanap tayo guys ng sana may sale akong makita, ano? Kasi minsan naka-sale to eh. Yan po. Right guys, so ngayon is nag-iisip pa kami kung ano yung kulay po na pwede sa kanyang kwarto. So iba-iba. And then madalas po, set na po iyan. Katulad po nito, sa isang bintana, set na po iyan. Then may tali na siya. Okay? So dalawang bintana kasi yun, kaya dalawang ganito rin bibili namin. Okay guys, so hintay namin ang confirmation. <laughs> Yung kulay po. Okay, mas maganda. Ito mas bit ko to sa kwarto niya kasi yung aircon niya. So, ito. Mas gusto gina ko ni siya nga kulay. Isip-isip. Alright guys, ito na po ang napili ni Kindness. Ito po yan siya. So, gusto kasi ng anak ko guys, mga simple lang talaga na kulay po sa kanyang room. So, since kasi may binabagay-bagay lang po talaga siya, no? Ayaw niya ng mga green, mga blue, <laughs> ayaw niya. So, gusto niya mga ganito lang. Okay, so ito ay kukunin natin dalawa guys kasi dalawa po ang bintana niya. Right, so let's go at bayaran na natin ito, no?
So, ano siya guys? Maganda to kasi makapal. Yan, makapal po siya. Kahit sa gabi may ilaw, hindi po makikita yung tao sa loob ng kwarto kasi makapal. Okay, so ganito yung mga kurtina sa Japan. Dahil nga po malamig din po kaya makakapal. Okay? Alright, let's go.
Wow, no?
Alright guys, at ngayon po tapos na po kami dyan sa ano, dahil yung kurtina lang talaga ang gusto ni Kindness, no? So actually may iba pa akong plan po para sa anak ko, pero may dahan-dahan lang po kasi nga yung oras po ni Kindness, <laughs> yung pinaka-importante po muna. Tsaka may iba pa kaming pupuntahan guys, magtingin-tingin tayo ng sasakyan. Alright, so samahan niyo po ko ngayon guys sa paglilibot natin po muli. Ayan guys, so nasa loob na po tayo ng sasakyan. And then, yun po ngayon is, ang plano namin, magtingin-tingin lang po muna guys ng mga sasakyan. Yung murang-mura lang talaga, no? Dahil nga po, baguhang driver pa po yung anak ko guys. Medyo worried kami, <laughs> di ba? Kasi nga, sa parking, yan, lalo na po sa parking area sa bahay. So, gusto namin kapag yung talagang kukuha talaga siya ng sasakyan na gustong-gusto niya, yung talagang ano na siya, masanay na siya sa pagpapark, ayan po. Dahil nga, napakahirap po kung bibili agad siya ng gustong-gusto niyang sasakyan. Tapos, hindi pa niya masyado kabisado ang lalo na sa mga parking area, yan po, 'di ba? So, hindi natin ano, mga, yun lang, advance lang po guys. Mas gusto namin na mas masanay muna siya sa kanyang pagmamaneho po talaga. Okay? Right guys, at this time is malapit na po tayo guys sa kung saan na may nakita kaming mga sasakyan po. So hindi malaking sasakyan ang kukunin, plano na kunin namin para sa anak namin. Kasi nga para sa trabaho niya lang po at mag-isa lang siya. At higit sa lahat, yun nga po, worried kami kasi hindi pa siya sanay sa mga parking area po. Alright, so magtingin kami guys yung K. Yun na tawag dito guys na K, yung maliliit na mga sasakyan lang po. Ayan. So, ginagamit ito guys lalo sa mga trabaho. And then, kung mag-isa ka lang po, kung wala ka namang lakad talaga, yung parang pang trabaho lang, pwedeng pwede po talaga siya guys. Ayan. So, actually, si Kindness gusto ko na rin pong magpalit ng mga yellow plate ang tawag po nun kasi nga, napakamura lang po ng mga tax nun. Alright guys, at dito tayo. Park tayo guys. So, tingnan natin yung ano nila. Yung mga display nila.
Ayan guys, so iba-iba pong mga display ngayon dito na nakikita ni Kindness sa mga sasakyan. So ayan, ito guys, mga mura na po ito dito. So ito ay mga maliliit po siya na sasakyan. Ito yung tinatawag sa Japan ng mga K. Yan po. Pero ano, ayan guys, so tingnan niyo po, magaganda pa oh. Ayan. So yung iba kasi guys, nagpapalit lang talagang mga Hapon ng tawag nito. Nagpapalit lang po talaga sila guys kasi minsan binibenta nila kahit hindi pa tapos, binibenta nila tapos pumapalit ulit sila ng mga bago, mga brand new. So ganun po yung mga bagong model. Ganun lang po yung style nila. Okay guys, so libot-libot muna tayo, no? So guys, may nakita kami yung pula na sasakyan. Sabi ko sa asawa ko, it's a big no. Dahil ayaw niya ng pula na sasakyan. <laughs> So may nakita kami dito guys. Ayan, so dito tayo, no? Grabe, ang dami niyang ano ngayon ito ah. Ito yung parang gusto ng asawa ko po ito guys, para sa anak ko. Ayan. Oh, tingnan niyo po guys, oh. Napakaganda pa po talaga ng mga sasakyan dito sa Japan. Ayan. Tapos yung mags niya, oh, ang ganda.
Gwapo pag na
Oo, no? Ayan, oh. Ang ganda ng mukha. Oh, ayan.
Napa siya sa King hangtod. Huh?
Ano siya, 66 lapad. Aabot siya ng pag ano.
Mga 70.
May ano pa yan, mga 75 yan, 76. Plus 10 yan eh, sa mga ano pa pagparehistro. Ayan, yung loob.
Mas ganahan ko dako yan stereo.
Ay, oo nga, mas maganda. Okay sa akin to, para sa kanya.
Nagapo, limpyo pa.
May ano ba to? Bukas ba?
Dili.
Ay, nakalock. Tignan daw natin. Tapos paanda rin.
Adi okay na to.
Okay na siya.
Oh, okay na.
Magtingin pa tayo sa iba.
At least nata isa diri.
So, okay guys. May napili na po kami guys dito banda. So, ano, hindi pa kami sure talaga kung ito na. So, at least kahit pa paano sa dito na banda, may napili kami. Ayan, para sa anak ko po. So, yung mga K ngayon guys, sa mga bago, katulad po nito, napansin niyo po guys, hindi na talaga siya yung gaano kaliitan. Kasi nga, yung sa mahaba na po guys, ayan o, sa mga bandang, sa mga kisame po, sa mga roof po mismo ng sasakyan. Ayan, medyo mano na po guys. Hindi na yung dati talagang mga model na medyo masikip po talaga. Okay. Ano, lipat pa tayo?
Ha?
So, lipat pa raw kami sa kabila guys. Maghahanap pa tayo, no?
Ayan lang tagi ko.
Ang dami niyang ano.
Okay unta niyo pero ang sulod pangit.
Pero parang mas bago yung ano eh, yung isa, no?
Okay unta niyo kay Nissan mo.
Ah, oo.
Pero pangit hugaw kay sulod.
So, ayaw daw ng asawa ko guys kasi iba-iba kasi guys. May mga nagmamayari kasi na malinis. Kaya naman mura na. Napakamura naman talaga din. Oh. Mura naman.
Pero man.
Alright guys. At ayan po. So, tapos na po tayo dito guys. Naglibot-libot. So, at least kahit papaano may nagustuhan kami dyan banda. And then, lilipat pa kami sa kabila po. Yan. So, maghanap pa tayo guys. So, ngayon is, ito po yung ano namin, inasikaso namin ngayon guys. Ang sasakyan na naman po ng anak ko. And then, insurance po ng sasakyan. So, ganon. So, habang may panahon pa si Kindness, wala akong pasok ngayon. So, sinulit ko po guys na magtingin-tingin muna ng mga sasakyan po. So, wala yung anak ko. Baka next Saturday, kapag may magustuhan kami, babalikan namin na agad. Okay. Mapagay panahon sa Japan karon guys, oh. Pero tugnaw gyud kayo siya, no? Pagid ano guys, hindi pa gyud pwede pa mag ano t-shirt t-shirt kay tugnaw pa jud kayo. Ayan. Ayan na guys, at plano namin sana guys is pumunta pa sa iba na ano na bintahan po ng mga sasakyan. Ngayon po ang problema is yung asawa ko po is umandar na po yung antok niya. <laughs> Yun po kasi galing siya ng work and then panggabi po kasi siya guys. Kulang pa siya sa tulog and then mamaya-maya din po is kukunin ko po yung anak ko sa trabaho niya. So nagmamadali si Kindness dahil marami pa akong gagawin sa bahay, no? Kaya next time ko na lang po ulit guys ang paglibot-libot natin sa pagbili po ng o paghahanap po ng sasakyan para sa aking unika iha. And this time, syempre guys, para ma-surprise siya mamaya pag-uwi niya, bibili po ako ng cake po para sa kanya. Ayan, para basic yung dala, no? Para guys, ang tawag nito, mamaya is kahit pa paano makita niya na wow, may cake siya. <laughs> Ayan, so congrats lang po talaga no sa aking anak. So magtingin muna ako dito sa Chatteris guys ng cake para sa ay, yung maliit lang po na cake, yung tama lang. Kasi pag malakihan din po, hindi rin kasi namin nauubos. Okay, so magtingin tayo guys ng ibang ano ngayon, flavor doon sa loob ng Chatteris.
Pinapatay isa ka tanawan din sa sakyan.
Meron pa?
Oh, isa lang bago uli.
Ah, mas malapit lang dito.
Oh.
Ayan. So kasi yung may gusto kasi kaming puntahan guys, mas marami yung talagang display. Kaya lang malayo talaga dito. Siguro mga 40, 30 or 45 minutes ang nakukonsume niya. Ayan. So since is medyo inaantok na nga po yung asawa ko, yun po yung pinaka-concern ko po yung pag inaantok na siya talaga. Alright?
So, yan na po guys, at nakapasok na po tayo sa Chateraise Cake. Alright? So, ito talaga yung mga gusto ni Kindness kasi nga po, hindi po gaano ka matatamis ang mga cake nila dito sa Japan. Ayan. So, since po is tatlo lang kaming kakain, kaya dito lang po talaga ako bumibili kapag biglaan at konti lang po yung kakainin namin. Okay? So, kapag may mga party po si Kindness, yun po ay talagang naka-order po ako sa aking Sisi Miho. Pero this time kasi biglaan lang po ang mga plano ni Kindness. So dito lang ako guys, yung pa kunti-kunti lang po. Alright? So nakita niyo po guys, ganito po yung mga display na cake po dito sa Japan. So maliliit lang po, hindi ganong kalakihan. And then madalas din po mga flavor nila or fruits na nilagay is strawberry. Okay, since po ngayon napansin niyo po ang daming strawberry po ngayon dahil dito ngayon sa Japan guys, season po ng strawberry. Alright? Alright guys, tapos na po, nakabili na po si Kindness sa cake po sa aking anak. O diba, ang gaganda ng mga cake talaga, no? And then, konti lang naman binili ni Kindness guys kasi nga masasayang na naman po, di mauubos. <laughs> And then, ayan po, abangan niyo lang po guys sa aking pag ano mamayang gabi. Ayan, so siguro ma-vlog ko po. Kasi magluto, konti lang naman lutuin ko po talaga kasi kami-kami lang din, hapunan lang. And then, susunduin din po namin mamaya yun galing sa work. Tapos ngayon, bago tayo guys, bago ko magpaalam is may paano pa tayo, may isa pang display po ng mga sasakyan, dadaanan po natin. So try natin guys kasi nandito lang kami sa malapitan po sa bahay namin. Hindi na kami pumunta pa sa malalayo. Okay, medyo traffic ngayon, no? Kasi araw ng Sabado kasi sa Japan guys, kaya medyo maraming sasakyan talaga. Hindi pa kami makatawid. So, ayan guys, oh. Nahirapan kaming tumawid. Ayan, kasi nga kabilaan, dito rin merong may dadaan. Ayan. Alright. Go, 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 go! <laughs> So, dito guys, sa lugar ni Kindness, ayan, malapit ako sa Starbucks, sa mga cakes, sa mga barbecue, sa mga restaurant, McDonald's, mga mall. Ayan po, ito po yung lugar ni Kindness guys. Malapit po ako sa lahat. Ayan, kaya nandito talaga yung mga ano no, temptation, lalo na pag may mga craving tayo. So madali lang po magkapag ano, minsan nga yung anak ko guys, pag tinamad yan, nagpapa-over pa yan. <laughs> Kahit ang lapit lang po ng convenience store, nagugulat na lang ako pag uwi ako sa bahay. Ayan, ay ano yan, nabulaklak. May nagbulaklak na oh. Oh, wow, sakura. Kasi may sakura na eh. Ayan, saan kaya tayo makapamasyal ng pang sakura nito, no? Okay guys, so maya-maya update ko lang po sa inyo guys kapag nandun na tayo mismo sa mga display center po ng mga sasakyan.
Uturon.
Right guys, dito na tayo banda, no? So, silipin natin guys. Yung mga sasakyan na may mga display dito, baka may magustuhan tayo dyan. Okay. Alright guys, at dito naman po tayo banda. Ayan. So, magtingin-tingin tayo dito guys. So, ganito kasi kami guys, pag namimili kami ng sasakyan, kailangan may time po tayo, no, maglibot-libot. Para yung ano din ba, sulit din yung ano natin. Ayan. Marami silang ano ah. Marami silang display. So hanap namin ay medyo murang-mura po. Kasi nga, alam kong yung anak ko, iba talaga ang gusto niya na sasakyan. Ano na? Yung iba,
Ano yun? Hindi oh. Okay.
mas gusto ko yung itim. Yung nauna.
Oo. Kato formado jud to siya.
Oo, parang mas bago yun, no? Kaysa dito, mga display nila.
Oo.
Ayan guys, so ito maganda naman to eh. Kaya lang, iba yung mas gusto namin yung nauna naming nakita at mas mura pa, di ba no? Mas mura pa yun. Ito ang cute naman, oh.
Mahal kayo, sobra 100.
<laughs> Si Lupin, ang cute po. Ayan. Luwag nito, oh. Okay. At hanggang doon po yung mga display nila, guys. So, hindi pa talaga tayo confirm, no? Kung dito ba tayo o sa kabila. Kasi maglilibot pa si Kindness.
Tara.
Wala na? Okay na? So, ayan guys. At least kahit pa paano nasilip namin, guys. Parang wala kaming nagustuhan dito. Ayan. Iba yung mga ano namin. May hinahanap na. Siyempre, yung medyo mura na at medyo maganda pa. Okay? Alright. So, balik na tayo guys. Naglalakad na tayo dahil wala tayong napili dyan. Huwag mag-aksaya ng oras. Ayan. So, dito guys, ang lugar ni Kindness, malapit lang po ako sa lahat. <laughs> Ayan.
Alright guys, at ngayon po isa kauwi na po si Kindness, nasa bahay na po. So ito po yung aking mga nabili po. At syempre namalengke na ako ng konti guys. Tapos mamaya-maya is may gagawin po si Kindness. And then please po abangan niyo po yung aking mga susunod na upload the videos guys. So dito siguro sa bahay, no? Ayan, o di ba? Alright guys, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood po. At susunod po is update ko lang po sa inyo kung may napili na po kaming sasakyan para po sa aking unika iha. Alright, bye guys! Thank you for watching po.